Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Kaibigan, nangyari na ba sa iyo yung meron kang mga desisyon na kinalaunan ay pinagsisihan mo? Yung tipong, ay nagkamali ako doon. Ako, may ilan na ako matuturing na nagkamali ako sa mga pagpili ko. At yun yung mga desisyon na kadalasan ay hindi ko pinagdasal, hindi ko inaral ng mabuti. Yung mga ginawa ko lang na ang tanging iniisip ko ay yung pansarili kong kaligayahan, kapakanan, at ginawa ko yun ng walang pagsang-alang-alang sa magiging epekto ng aking pasya sa buhay ng ibang tao. At sa huli, napagtanto ko, base sa naging bunga na rin ng aking desisyon, na yon ay isang pagkakamali. Nagkamali ako. Hmm, ganun naman talaga madalas eh. Nagiging mali ang desisyon kapag inisip lang natin ang pansarili nating kabutihan na walang pakundangan sa mararanasan ng iba bilang epekto ng ating pagpapasya. Nangyayari yan sa karamihan sa atin kung hindi man sa lahat sa atin. Nagkakamali tayo sa ating pagpili o pagdedesisyon paminsan-minsan. At sa ating pagkadapa, nagnanais tayong makabangon, magbagong buhay, magsimula muli. Ngunit madalas, mailap ang tagumpay. Nawalan tayo ng loob, sumusuko na lang tayo. Wala na. Ito na lang talaga ako. Wala nang mangyayaring mabuti pagkatapos ng aking mga nagawa. Ang saklap, ano? At maraming tao ang ganyan ang pananaw at paniniwala. Ang tanong, tama ba sila? Ganito na lang ba tayo palagi? Hindi, kaibigan. Dahil may pag-asa pa. Lalo na kung magninilay tayo sa mensahe ng ating pagbasa ngayong araw mula sa aklat ni San Mateo. Sa ating pagbasa, matutunghayan natin kung paano binigyan ng Panginoong Hesus ng pagkakataong makaahon, makabangon, makapagbagong buhay muli ang isang taong nagkamali ng landas sa buhay. Isang taong nakagawa ng di maganda sa kapwa. Isang taong nagngangalang Mateo. Isa siyang kolektor ng buwis, isang publikano, na kinamumuhian ng mga Hudyo dahil sa kanyang panggigipit, pandaraya, pananamantala at pang-aapi sa kapwa niya mga Hudyo. At araw-araw tumitindi lamang at lumalalim ang suklam at sama ng loob na binabato sa kanya ng kanyang mga kalahi. At doon sa kadiliman, sa kanyang pagkakasadlak, doon niya narinig ng malinaw ngunit malambing ang tinig ng Panginoong Diyos. Sumunod ka sa akin.
At mababasa natin na tila walang bahid ng pag-aalinlangan na iniwan niya ang kanyang tanggapan at saka sumunod kay Kristo. Tila ba sinasabi niya sa sarili, sa dami ng pasya na nagawa ko na mali, ito ang sigurado akong wasto. Ito ang hinihintay ko, ang grasya na makapagbago. Hinandugan ng Panginoong Hesukristo si Mateo ng isang pambihirang pagkakataon na makapagbago at makapagsimula muli. Makabangon sa kanyang pagkakadapa at pagkakamali. At ito ang mabuting balita, kaibigan. Ang Panginoon na nagkaloob ng bagong buhay at bagong simula kay Mateo ay siya ring Panginoon na nangungusap sa iyo ngayon. Hinihimok kang tanggapin ang alay niyang grasya at tinatawag ka upang sundan siya sa landas ng pag-asa at pagbabago. Gaya ng sa buhay ni Mateo, hindi pa huli ang lahat sa iyo, kaibigan. Kaya dalangin ko na ikaw ay magkaroon ng, ng lakas ng loob upang magpakumbaba at tumugon sa imbitasyon ng Panginoon sa kabila ng iyong mga naging pagkakamali, pagkakasala, pagkadapa at pagkukulang. At magkaroon ka ng bagong simula at panibagong buhay umpisa sa araw na ito. Nakapiling siya sa iyong araw-araw na pagtahak sa landas ng buhay. Bigyan ka nawa ng Espiritu Santo ng grasya para yan ay magawa ng tuloy-tuloy, araw-araw, ay maranasan mo ang kabutihan, ang awa, ang pag-ibig at kapayapaan na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maiksing reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ako po si Nadz na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!